Batid ko na nasaktan kita ng labis, at sinabi ko sa'yo na kaya kong.
Hello guys, welcome back sa aking channel. At bago ang lahat, kapag bago ka at hindi ka pa nakapag-subscribe, maaari kang mag-subscribe, pindutin ang bell para lagi kang updated.
Mga kaibigan, nakakatuwa naman itong Vice Ion, fresh at relax si Vice Ganda kasama si Faye. At kumanta si Meme ng napakasarap pakinggan na kanta, kasi ang ganda ng boses kahit walang instrument. Kaya pala maraming inggit kay Vice kasi lang itinira para sa mga iba, golden voice, maganda, may guwapong jowa, maraming award, maraming kaibigan, maraming talento. Deba kakainggit talaga? Sana all, sabi nga ng iba. May video pa kasama si Ryan Bang at Ion, silang tatlong na pamilya, anak at asawa, napakalamang at gwapo. Yan ang Vice Ion update sa mga bago na hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe para laging updated sa ating channel.
Batid ko na nasaktan kita ng labis, at sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon'y hinahanap ka pa? Ikaw pa rin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Mahirap na dayain ang isip at damdamin. Ik ah! Oh my God!